Hello guys, eto nga may i-share ako ngayon sa inyo ha. Yung pagdating guys sa bali pamarusa ito, pamarusa, halimbawa kunyari lang, ikaw, kunyari lang ako, kunyari lang isasampul ko na, hindi ako magsasampul sa inyo kahit sino dyan. Kunyari lang, ako guys ay inagawan ako ng asawa or boyfriend. Ibig sabihin, napunta siya doon sa babae na nang agaw. Kasi ganyan ngayon guys, agawan, agawan talaga ngayon eh. Ang hirap ng ganyan. Yan ang ibig kong sabihin. Kumbaga may i-share ako sa inyo na ritual para bigyan nyo ng parusa ang babae na yan na nang-agaw sa mahal nyo sa buhay. Yan ang ibig kong sabihin. Kasi minsan, di ba, kapag naaagawan ka, masakit yun. Yan ang ibig kong sabihin. Ito, isi-share ko sa inyo ha. Yan ang ibig kong sabihin. Kumbaga, simple lang ito na isi-share ko sa inyo. I-ano nyo lang, baka mapagana nyo ito ha. Yan, unang-una guys, sa kailangan nyo na lang ng picture. Picture. Picture ng kabit na yan ha. Bato-bato sa langit ha, ang tamaan, huwag magalit, huwag magbabash, baka mamaya may tamaan ako dito sa itinuturo ko. Tapos ngayon, magko-comment naman ng hindi maganda, magagalit sa akin ha. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magalit. Ito ay part lang ito ng sinishare ko ha. Picture ng babae na yan, kung sino yan. Picture, tapos ano ngayon ang gagawin nyo sa picture na yan? Kumuha kayo ng karayom na virgin. Yung virgin na karayom ha. Hindi pa nagagamit, virgin. Yan ang ibig kong <laughs> sabihin. Sulatan nyo guys ang picture niya. Sulatan nyo ang picture niya ng tatlong beses. Ang picture niya, sulatan nyo sa likod ng tatlong beses. Dati guys, gumagawa ako guys ng mga ritual-ritual nung hindi pa ako nag-YouTube. Yan guys. Yan, ano, marami din akong natulungan noon eh. Natulungan. Kaso ngayon hindi na ako gumagawa guys ng mga ganyan. Yan ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, sa picture, ano, sulatan nyo ang picture ng tatlong beses pangalan niya. Kung alam nyo ang birthday niya, isulat nyo. Kung hindi, okay lang. Tapos ngayon guys, kailangan may garapon kayo. Garapon ha, garapon. Garapon, yung mga garapon dyan, ang mga pinag-alisan ng mga palaman. Yung babasagin, maganda yan. Tapos ngayon, naka-ready na ang garapon na yan. Ipasok nyo ang picture na yan. Ayan guys. Tapos lagyan nyo ito ng asin na isang kutsara. Isang kutsara na asin. Tapos ngayon, lagyan nyo din guys ng abo. Yung abo sa pag-inihaw. Yan ang ibig kong sabihin. Di ba nag-iihaw tayo, abo? Lagyan nyo yan guys, yung garapon na yan. Tapos ngayon guys, eto, balikan natin yung picture ha.
Ilabas nyo muna. Ilabas nyo muna, ano, kasi di ba naipasok na natin. Ilabas nyo muna. Tapos ngayon, kapag may karayom kayo guys na 7 piraso na karayom, karayom na 7 piraso ha, tusukan nyo ang picture niya dito, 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 dito. Kayo na ang bahala kung saan. Basta yung 7 na karayom, maipasok yan guys. Maitusok yan sa katawan niya. Yan ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, eto pa. Naitusok nyo na ano, kapag may ano kayo, yung labuyo na sili, labuyo na sili ha, ganyan-ganyanan nyo yan guys, ganyan-ganyanan nyo, durugin nyo ang labuyo na sili sa mukha niya. Yan guys ang ibig kong sabihin, habang nag-aano kayo guys, habang nag-aano kayo, buhos nyo ang galit nyo, ganyan, inagaw mo ang asawa ko, inagaw mo, ganyan. Kaya huwag kayo mga agaw ng may asawa ha, kasi marami ngayon ang ano, marami ngayon ang may mga kakayahan sa espiritual, napapanood nila sa YouTube, dito sa Facebook. Yan guys, ano-ano nyo yan ang sili. Tapos kailangan na lagyan nyo na ng sili, ano ang mukha, ipasok nyo uli sa garapon. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon, kailangan may kandila kayo na itim. Kandila kayo na itim, ha. Takpan nyo na ang garapon na yun dahil nandun ang picture niya, nandun ang karayom, yan ang ibig kong sabihin. Asin, abo, nandoon na sa garapon. Magsama-sama na sila doon. Ngayon, ano ang gagawin dyan guys? Ang gagawin dyan ay kailangan guys yung itim na kandila, ha, kunyari lang itim na kandila ha. Kasi may nanghingi lang nito sa akin na hindi ko sinasabi na gawin nyo yan ha. Itim na kandila, ngayon magsulat kayo ng pangalan niya, sulatan nyo yan ng karayom. Halimbawa, Askim Julie Janim, kailangan galing dito ang pangalan. Ay, galing pala sa taas-taas ha. Askim Julie Janim. Ha, Askim Julie Janim, Askim Julie Janim. Pag hindi magkasya ang tatlo na pangalan sa itim na kandila, kahit isa lang, isa lang na pangalan niya galing sa taas ha. Yan ang ibig kong sabihin, galing sa taas ang pagsulat. Tapos ngayon, hawakan nyo ang garapon, hawakan nyo ang ano na to, ang kandila na to na kulay itim. Ano ang gagawin nyo? Magdasal kayo ng isang sumasampalataya na hanggang sa ipinako lang sa krus. Huwag niyong itutuloy hanggang sa ipinako sa krus ha. Yan ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon, ano ang gagawin nyo? Kapag nakapagdasal na kayo, ang dasal na yun, banggitin nyo ang orasyon na to. Orasyon na to ha. Latum, Gium, ganun, parum. Banggitin nyo yan ng 3 beses.
Tapos ihipan nyo tapos magkaroon kayo ng kahilingan. Hinihiling ko kung ano man ang kahilingan nyo sa nang-agaw sa mahal nyo sa buhay, ha. Gawin nyo yan, guys, ha. Kailangan kapag humihiling kayo, taos sa puso yan, guys. Yung bagay na ganyan, ibuhos nyo ang galit nyo. Yan, guys, kasi nasaktan ka eh. Inagawan ka eh. Ganyan yan, guys. Ibuhos nyo ang galit nyo sa tao na yan na nang-agaw sa asawa nyo. Yan, guys, kasi ang mag-asawa dapat hindi yan inaagaw. Dahil sagrado yan, lalo na kapag kasal kayo, dapat huwag kayo maghihiwalay, ha. Yan, kumbaga pangaral lang yan sa inyo. Ilaban nyo ang pamilya nyo, mga anak nyo, asawa nyo. Yan guys, para pagpalain kayo ni God. Yan ang gagawin nyo, hiling. Hiling talaga tao sa puso. Kapag tapos na kayong humiling, ihipan nyo ang kandila ng tatlong beses. Yang kandila na yan, tapos ngayon ipatong mo ang garapon na yan dyan, tapos ang kandila na yan dyan, ipaubos mo. Yan guys, habang nakasindi ang kandila na kulay itim na yan, ang gagawin nyo guys ay titigan nyo ang apoy na yan at para bang iisipin nyo na kung ano man ang kahilingan nyo ay mangyayari ito. Ganon yun guys, ha, yung pagdating sa mga nang-agaw sa asawa nyo. Ayan ang ibig kong sabihin. Tapos gagawin nyo ito anong araw? Anong araw? Biyernes. First Friday o kaya last Friday of the month. Yan ay malakas pagdating sa espiritual, ha? Yan ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon, anong oras? Anong oras gagawin? Gagawin yan ay oras ng palubog ang araw. Anong oras lumulubog ang araw? Mga alas 5 yan. Yan guys, hanggang, basta kayo na, basta palubog ang araw ha. Hindi pwedeng umaga, basta yung mga palubog na ang araw. Diyan nyo yan gagawin Biyernes. Yan lang guys. Tapos ang orasyon na yan ay isusulat ko sa comment. Hindi ako guys sumasagot ng mga message na ganito, Ma'am Askim, turuan mo ako nito. Hindi ako nagtuturo. Ang mga tinuturo ko lang guys sa Messenger, yung mga pag-aalaga ng mga mutya, mga pampaswerte tips ha. Yan lang guys ha. Yan lang. Kaya kumbaga, wag tayo mga aagaw ng mga may asawa. Huwag tayong mga aagaw ha. Kumbaga, huwag tayong magpapasakop kay sa kaliwa. Kapangyarihan ng kaliwa ha. Dahil masama talaga yan. Mamalas yan sa buhay guys. Mamalasin kayo yan sa buhay. Lalo na kapag <clears throat> ang nasaktan nyo guys is makapagmaldisyon yan, maisumpa kayo. Naku, abutan kayo niyan guys ng kamalasan sa buhay nyo, hanap buhay, o kahit na ano pa yan guys. Marami ang lumapit sa akin na nang agaw ng asawa ngayon na isumpa sila, naghihirap sila, nagsasakripisyo sila. <clears throat> Kaya hindi maganda guys yung mang-agaw ng may asawa ng may asawa. Yan lang guys. Kumbaga mag-antay tayo na may magkagusto sa atin na hiwalay na talaga. Kumbaga hiwalay na talaga. Pero yung mga aagaw tayo, wag. Yung mga byudo, byuda, yan. Pwede yan. Pero yung ano, nagsasama pa tapos aagawin nyo, masama yan talaga. Talagang, aywan ko lang. Masama yan. Nandyan yan sa 10 utos ng Diyos eh. Yan lang guys ha. Ang haba ng kwento ko.